Hello po sa ating lahat. Good day. Muli, nandito tayo para magbigay ng mga komento sa mga trending na nangyari sa bansa natin sa kasalukuyan. Ayon sa ulat, magkakaroon ng malaking rally ang INC o Iglesia ni Cristo diyan sa Metro Manila. Tinawag nila itong peace rally o rally para sa kapayapaan, para sa katiwasayan, et cetera, et cetera, no? So, maganda yung mga ganito kung tignan mo talaga yung pinaka-purpose, dahil nga marami yung mga nangyayaring hindi maganda sa ating bansa, so let us accept it. Sa palagay ko, yung mga ganitong mga rally ay nakakatulong din. Dahil ako ay naniniwala na yung mga ganitong rally, hindi lang naman for political purpose yan, kundi for informative, for educational purposes din, ano? Okay, hindi nakasentro doon sa advantage o kaya'y pagwapo ng grupo o particular person, et cetera, et cetera, ano? Okay. Sinasabi nga natin na hindi tayo kontra dyan. Ngunit, I remember yung ating constitution na nasabi doon na dapat may separation of the state and the church. So, ang ibig sabihin, ang government ay hindi dapat makialam sa mga problema ng mga churches. At the same time, itong mga church or group of religious people ay dapat din hindi makialam sa government matters. Ngunit pareho din yung talagang pinaka-purpose. Ang purpose ng dalawang institusyon na ito ay for the welfare of the people. Okay? Siyempre, mas malawak yung pinaka-purpose ng government dahil dyan na economic, social, legal, security, etc., etc. Panay kwan ng government yan. Ano? Ngayon, sa church naman, talagang nakapokus yan sa spiritual matters. Okay. So, nakapokus sa spiritual matters. Although, pareho na dapat pagsilbihan yung mamamayan. Okay? Kaya, yon ang naalaala natin with regard sa provision ng ating Constitution doon sa separation of the church and the state. Although, going back to history, during Spanish period, may unity ang church and the state <laughs> dahil magkasama yan para manakop. Sinakop tayo ng mga Kastila. Sword as well as cross, ano? Okay, kaya yung mga sundalo kasama yung mga pare, sinakop tayo. But sa ngayon, hindi na yan, inalis na yung unity of the church and the state. Mayroon ng separation of the church and the state. So dapat hindi makialam yung government sa church, hindi dapat din makialam sa ang church sa government. Ngayon, going back to that planned malaking rally bukas ng INC dyan sa Metro Manila, kung ang purpose talaga ay para sa kapayapaan, para sa katahimikan, well and good, agree tayo dyan. Ngunit, ang pinaka-prayer natin, dapat hindi gamitin yan ng whatever political groups or individual for their political interest. Okay. Naka-confine lang sana yan for sa Ano, kung paano tayo magkaroon ng kapayapaan. Huwag na huwag gamitin yan para mai-advance yung political interest o political advantage o political pagpagwapo ng groups o individual. Kwan naman natin, ano, we know that siguro hindi naman papayagan ng pamunuan ng INC na may mga mag-take advantage for that purpose. So sana, sana ganyan lang, ano? So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayo mga Pilipino.